Good evening po mga kapatid. Mahal na araw na po, no? Kaya po sobra na talaga rin ang init. Atin pong talakayin itong pagboto through online ng mga OFW, no? Ito po eh parang nagkakatotoo ang isinigaw ni Attorney Respicio na ikinagalit ni Garcia. Pakinggan niyo po ito.
Para sa halalan 2025 gamit ang internet sa kauna-unahang pagkakataon.
Nagsimula na po.
Pero may kwestiyon ang ilan sa kanila nang subukan nilang i-verify ang kanilang boto. Nilinaw naman ng Commission on Elections na bahagi ito ng security features ng online voting. Samantala, pinagpapaliwanag naman ng COMELEC ang ilang kandidato sa Masbate na gumamit umano ng emergency alert system sa kampanya. Nagpapatrol, Johnson Manabat.
Niligaw agad, ano?
Siyempre, excited bumoto. First time online voting. So, nakaboto po ako kahapon, pagpatak ng alas 8 Korean time.
Isa si June sa libo-libong overseas Filipino workers na nakaboto sa unang pagkakataon gamit ang internet. 8 taon na siyang factory worker sa South Korea at sinigurong makaboboto pa rin kahit abala sa trabaho.
Mabilis naman ang process. Nakaboto ako, nakapili ako ng gusto kong iboto.
Pero ang kanyang excitement napalitan ng maraming tanong.
Doon may option na nakalagay na pwede kong i-verify kung na i-cast ba yung vote ko. Opo. And then, suddenly nga po ay medyo parang naguluhan ako kasi hindi naman ako IT expert or whatsoever. Bakit iba yung lumabas? Ang daming code ko, kung ano ng mga letter or whatsoever. And may pangalan ng ibang kandidato. Which is, hindi ko nga kilala yung kandidato na yon.
May paliwanag dito ang COMELEC.
Yung nakita po niya, yung po yung ballot face. Pag pumipili ka kasi, bigla kang papakitaan muna ng ballot face. Ito yung 12 na pinili mo at ito yung party list na pinili niya. Pag pinindot mo na kasi yung cast, mawawala na yon.
Yan.
Bigla na lang papalit doon ay yung sa QR code. Later po, kapag ka na-translate na yon into human readable, makikita nila na yun pala talaga ang eksakto mga binoto. So yan po ay paraan to protect security po yon.
Kalokohan po yun.
At kung sa mga polling precinct ay bawal kuhanan ng larawan ng balota o resibo ng pagboto, bawal din ang screenshot sa internet voting.
Tingnan nyo.
Tiniyak ng COMELEC na ligtas ang sistema ng halalan. Iginiit ni Garcia na dumaan ito sa mabusising source code review na bantay sarado ng mga poll watchdog at iba pang election stakeholder.
Bawal screenshot.
Sa datos ng COMELEC, higit 1.2 milyong overseas Pinoy ang rehistradong bumoto ngayong taon. Mas mababa ito kumpara sa 2022 elections, pero sabi ni Garcia, umaasa sila Sa 55 hanggang 60% sa kanila ang boboto. Duda ang COMELEC na may mga grupo o individual na sadyang nagpapakalat ng maling impormasyon sa mga Pilipino abroad para dungisan ang integridad ng overseas voting at ng halalan sa kabuuan. Pero sabi ni Garcia, handa silang magpaliwanag ng paulit-ulit sa publiko para labanan ito at ang mga peking balita na maaaring makaapekto sa pagdedesisyon ng mga Pilipino sa kanilang pagboto. Paalaala naman ng Malacanang sa mga overseas Filipino, bumoto ng tama at piliin ang mga kandidatong hindi ibebenta sa anumang paraan ang Pilipinas.
Yan.
Bumoto po mula sa puso. Huwag pong bumoto dahil lamang sa bulong o dahil kayo'y nabayaran, kundi iboto niyo po ang mga taong nararapat, yung maaasahan po natin, mga leader na hindi ibebenta ang bansa kahit sa anumang paraan, at mga leader na makabayan.
Yan, no? So, nakita niyo po mga kapatid, nagkakatotoo na po ang sinabi ni Attorney Respicio. Buti na lang po at naipakita agad ng mga OFW ang reklamo nila hinggil dito. Saan ka naman nakakita, nakarapatan mo namang malaman at makita kung talagang ang iyong boto ay pumasok, no? At makita mo rin na talagang yun ang iyong ibinoto. Eh, kahit daw screenshot, bawal. Bakit kailangan ipagbawal? Eh, internet nga ang ginamit, di po ba? Internet ang ginamit, bakit ipinagbabawal ni Garcia ang screenshot? Bakit kailangang ipagbawal ang screenshot samantalang re-reviewin lang naman nila kung sino yung kanilang ibinoto? At gusto rin nila na mapagkatiwalaan yung kanilang presinto na pinagbotohan, no, mga kapatid? Kasi yung ginagawa nilang yan, iba po ang pakiramdam ko dyan, mga kapatid. Kahit kayo, damahin nyo po ang inyong mararamdaman dito sa balitang ito, no? Na may isang tao na na bumotong OFW na pinagbawalang malaman ang kanyang ibinoto at pati daw screenshot ay pinagbawalan at iba raw ang pangalan na lumalabas doon sa kanyang balota, no? So, ito, hindi ko man po na-deliver ng buong-buo. Ayan po, at meron po tayong balita mula po yan sa ABS-CBN kahapon pa. Hindi nga lang po ako nakapag-vlog dahil inasikaso ko yung anak kong gagraduate, apo ko nag-graduate, ano? At narito rin kasi yung anak ko na taga Carmona. So, Hindi po ako nakapag-vlog kaya ngayon ko lang po ito na ibalita sa inyo. So mga kapatid, magmanman pa tayo, no? At tila talagang may laro sa eleksyon na to. Kaya po, hindi po ako bilib dito sa mga sinasabi ng taga-Comelec. Hindi po ako kumbinsido sa sinasabi nila na gusto nila na maging maganda ang eleksyon ngayon. Hindi po, sapagkat lumalagablab po, sumasabay sa init ng panahon ang init na nararamdaman ng taong bayan, no? Sa mga nangyayari sa gobyerno. Mainit na mainit sila na mabago na ang sitwasyon ng ating gobyerno. Kaya po, itong botohang ito ay inaasahan ng marami na ang mananalo ay ang matitinong kandidato na kanilang ginugusto. Yun pong bumoto na yon, pakiramdam ko, gusto niya na ng pagbabago sa ating bansa. Kung kaya't siya ay matapang na sinabi ang kanyang na-experience o na-encounter sa kanyang pagboto ngayon, no? Ngayon, dito sa OFW, dito sa internet, through internet, tawag dito, election, no? At through internet voting, no? Diyan po. Kaya mga kapatid, talagang ewan ko po kung ano ang mangyayari ngayong eleksyon sapagkat talagang hindi maganda itong, ang dami nila palusot eh, ang dami nilang katwiran. Sinasalo agad nila, binibigyan agad nilang katwiran. Bakit? IT expert ba si Garcia para malaman niya ang totoo sa kalakaran ng internet voting? Yan po ang tanong ko, mga kapatid.